Paano magkaroon ng strong presence sa social media page ng mga bagong business owners? Alamin natin sa DIY. Do it yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY. Do It Yourself.
Maliban sa magandang serbisyo at kalidad ng mga produkto, kailangan mo rin maglagay ng effort pagdating sa social media para mas makilala ang iyong negosyo. Pero kung ikaw ay bagong business owner pa lamang, paano nga ba sisimulan ito? Una, i-identify mo ang iyong brand archetype o kung ano yung values at personality ng iyong brand. Ikalawa, alamin mo ang iyong target audience. Magsagawa ka ng market research para malaman mo kung ano ang mga interes ng iyong mga potential customer. Ikatlo, gumawa ka ng maikling pagpapakilala sa iyong brand kung bakit ba dapat itong tangkilikin ng mga tao. Ikaapat, gumamit ka ng keywords o hashtags para mas ma-discover ng consumers ang iyong brand. At ikalima, gumawa ka ng content calendar para mas ma-organize mo ang mga post at mapanatili ang consistency. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.